Guys, ayan. Ngayon ay araw ng ano, Wednesday. So, ang oras natin ay eight twenty na ng umaga. At maaga akong pumunta ngayon dito sa palengke. Gawa na yung kapatid ko ay mag-aasikaso ng kanyang anak kasi papasok. So, dumating yung ahente ko ng ano, Del Monte. So, ang aga nila din nag-deliver. Pero ito lang naman yung aking in-order sa kanila. Itong mga Vinamilk na yan. Tsaka yung tomato sauce. At tsaka ito. So, ngayon, pasok na, pasukan na. So, mabebenta yung ganito. Mister Milk. Ayan. Order tayo nito ng mango, strawberry, saka itong kulay green na to. Apple na green. Ito lang naman ang kulay. Tigtatatlo siya, guys. So, ilalagay natin ito ngayon sa ref. Kasi, wala na siya dito sa ating ref. Check nga natin. Ayan. Oh, wala na nga. Maliliit na lang na Vinamilk. Tsaka Chuckie, wala na din. Baka kayo din ang dating niyan. Tsaka, itong coolers. Wala na. Kulay apple at tsaka orange, wala na. Violet na lang ang natira. Grape. So, maglalagay tayo, guys. Ayan. Wait lang, guys. Ayan. Talunin mo yung ano, broccoli.
Ano?
Ah, hindi pa nakukuha. Maya nyo na lang kuhanin.
Hello! Saan na ba kayo dumating?
Saan meron kayong
Dalawahan? So, ayan.
Dapat mo.
Dumating na naman po ang ahente namin ng ano, tinapay. Mabait po to, nagbibigay ng free.
Puto. Ha? Puto?
Ah, sa kanya to kinuha, palitan mo yung isa dyan.
Yes, eh.
Yun oh, yun oh.
No problema.
Tama-tama. Yan, may mga hopya na ulit.
Mama.
Alam mo ba, may hopyang nagdala sa amin yung nakabox. Nagos
Oh, masarap ito.
Ano yan?
Mama, masarap.
Anong tawag dito, kuya?
Graham.
Graham?
Yes.
Ba't walang mangga?
Umalis na, te.
<laughs> Ah. Ayan po ulit yung dala niya sa amin.
Dala ko sa bahay.
Ang bilis din ito, oh. Kaka-deliver lang din na rin. Ibang ahente naman yan.
Hmm.
Toasted.
Siyempre, para bilang.
Mama.
Ah.
Mama. Mama. Ma.
Ayan po, mga tinapay. Ano ba?
Pwede akong pa-order din kay kuya ng, ng chopstick.
Yung dalawa binili.
Oo.
eighteen. eighteen, di ba?
Dumating din pala yung ating deliver sa Kopiko. Uh, in-order natin Balmer ng tinapay.
Issue ako ng mga ano ha. Yung nakaraan. Mm.
Tapos, ito mga Coca-Cola product. Mm. Yan. Ayun guys, dumating din yung deliveries natin kay T S M. So, ang sa T S M guys ay parang si Puregold. Um, kumpleto rin sila ng groceries. So, karamihan din ng aking paninda ay doon ko rin siya kinukuha. Kasi pag nauubusan or kinukulang yung sa pag-order ko sa mga ahente ay dito ako nag-o-order para hindi tayo maubusan. So, ayan, buti na lang guys at meron akong ganitong ahente kasi medyo mababa siya kay Puregold. Minsan kasi si Puregold napunta rin dito pero bihira lang yung ino-order ko, limited lang. At kasi nga medyo mataas si Puregold kaya hindi ako sa kanya gaano nag-o-order. At sa ngayon ay hindi pa rin pumupunta dito yung ahente kasi nga siguro nag, wala na naman tao or nag-resign. So ayan, Ang ating mga in-order, ayan, mga chichirya. At ating itini-, chine-check, syempre, para uh, baka may kulang at saka uh, may mga damage. So, yun. Uh, para iwas lugi tayo guys. So, itong si T S M ay hindi niya agad sinisingil ito. Kung bukas pa, iba yung nagdi-deliver, iba yung naniningil ng ano, ng itong deliver. Hindi sila cash on delivery. Kinabukasan pa maniningil yung maniningil nila. Pwedeng GCash, pwedeng bank transfer, ayan. Pwedeng, ayan, GCash payment. So, ayan guys, um, resibo lang ang kinukuha niya. At ito na nga yung ating mga in-order sa T S M at inaayos niya na. Pinapatas ko na dyan para hindi tayo nakakalat kasi nga marami pa tayong parating na deliveries. So, hindi ko agad yan maaayos kasi mag-isa lang ako.
Kahit ang kuya coolers dyan na lang sa...
So, dyan muna yan sa tabi para mamaya ay maaayos na pag wala na akong ginagawa at or pag dumating pa yung kapatid ko.
Ah, dyan na lang, tabi-tabi. Ah, ah. Pinakamaliit?
So, ayan guys. At ayan na nga guys, dumating din yung deliveries ko sa Nutri-Line. So, ang Nutri-Line dito guys ay ang Nestle product. So, ayan.
Gatas. Ang layo naman natin.
Pinapasok ko na din yung aking deliveries na ayan, na order.
Bali ay
So, etong Nutri-Line ay napakabenta guys, kahit saan man ito makarating.
anim.
So, i-check natin tong resibo nila. Ang ating mga pinag-order ay iyan, yung mga swak na
Anim din naman one thirty-five.
Mm-hmm.
gatas, Bear Brand, mga Nescafe, so, at saka yung mga Bear Brand na malalaki.
Sige ha. Anim. Ano pa? Ay, ilan iyan?
Yung mga eight forty grams,
eight forty ho, dalawa.
eight forty. Sige ha.
two sixty grams, at saka yung pang one to three years old na gatas na nakabox.
ninety-two, isa lang ho.
Isa lang yan?
Tapos yung yan, yung mga Nescafe yan, yan yung pinag-order natin sa kanila.
Okay.
At saka yung three in one.
Yan po yung original.
So mabenta naman sa akin yung three in one guys na Nescafe.
Original.
Tsaka mga twenty-five grams, at saka yan.
Ah, dalawa pala ho. Ito pa ito.
So kahit nasa Cavite naman ako ay napakabenta rin naman yung ano, mga twenty-five grams.
Kaya nga, dalawa nga yan. Nahanap ko nga yan, hindi ko pa nakikita eh. Tatlo pa nga ho eh.
Tsaka yung mga
Aha.
Oho.
ganyan, forty, fifty grams, tsaka ninety-two grams, ayan.
Tapos lima hong po, tapos lima hong forty-six gram.
So ayan na lang guys yung isi-share ko sa inyo.
Yeah.
Salamat po sa inyong panonood.
forty ay apat po.
Sana po ay huwag niyong kalimutang mag-subscribe.
Apat.
Wala original.
Bye-bye!